Boss. Ay. Boss, ano yung nangyari? Parang na sa semplang-semplang ka, madulas na ba yan?
Ano eh, yung madulas saka malambot.
Madulas na? Bakit? Ano, patingin niya? Ilang taon na to? Ilang taon na? Tama ka sa akin, tol. Tama ka sa akin.
Nag-drop na lang po ito dito.
Oh, sige, sige. Sunod ka sa akin, tol. Sunod ka, ha? Dito tayo sa Jawo Moto Shop. Lagay mo dito yung ano, motor mo. Ito. Pansin ko kanina siya, nadudulas-dulas ka na. Bakit nadudulas-dulas ka?
Parang umi-slide na po eh.
Umi-slide? Wala ano. Wala nang kumbaga wala na, hindi na lubog oh. Dapat to lubog pa to eh. Halika, tol. Hindi ka bumibili ng gulong. Ha?
Nag-iipon pa lang po.
Hindi kasi delikado yun eh. Di ba? Pwede ka masemplang. Araw-araw ka ba nagbabiyahe? Naku po. Araw-araw ko nagbabiyahe. Ano bang ano yan? Ano bang alam mo yung size ng sayo?
Ano yun eh, 80-80 yung harap, tapos 90-80 po yung...
90-80. Kasi tol, kanina nakita ko muntikan ka ng maano, madali. Eto, bigyan kita ng Zeneos tayo, ha?
Ay, salamat po, boss.
Sir, yung unahan yung, ano mo sa'yo ba? Yung unahan yung pudpud na pudpud. Dalawin na natin para pag bumabiyahe ka, safe na safe ka.
Maraming salamat po, boss.
Oo, ayan, Zeneos ang lalagay natin para talagang mas matibay. Parang pangmatagalan na to. Itong Zeneos. Sige, tara, kabit natin to.
Akala ko may kasalanan ako eh.
Ha?
Akala ko may kasalanan ako nung binubisi na.
Hindi, wala. Nakita, napansin lang kita. Parang na, kasi di ba may ano doon, yung parang plancha, nadudulas-dulas ka. Kaya nung pinala kita, buti huminto ka.
Kinakabahan na nga ako. Akala ko may nagawa akong mali.
Ang pinaprayo ko talaga pagdating sa safety ko yung gulong. Kasi yung gulong, ayun yung magliligtas sa atin araw-araw. Pag madulas na yung gulong natin, lalo na pagbasa, anong tingin mo?
Talagang mag-i-slide po.
May slide, di ba? Pera naman, bumabalik naman yan pag masipag ka, di ba? O, eto tol, huwag mo nang bayaran tol ha. Sa'yo na to ha.
Maraming salamat po.
Sa'yo gulong niya. Eto. Ayan oh, wala ano. Wala nang guhit oh. Kaya madulas ka lang dun sa mga plancha, parang plancha. Ang ganda sa Zeneos, tignan nyo, eto sa kanya. Ayan oh. Ano na, punit na. Punit na. Kumbaga, ano na siya, anytime pwede na bumigay. Eto, malalim yung Zeneos. Ayan. So, ito tol, Zeneos sa'yo na to ha. I-ano natin sir, tara. Kapit na natin.
Tagal lang din napalitan, no?
Hindi na rin mahanginan eh.
Ha?
Hindi na mahanginan.
Hindi na mahanginan? Next time, pag naging ganito na yung ano mo, safety mo, huwag mo isangala, lalo may pamilya ka na ha. Ang problema din pala, barado na rin yung pito niya. Kasi ang inuuna ko talaga yung safety ng riders eh. Kasi ako, delivery rider din ako noon eh. So alam ko yung pakiramdam pag araw-araw bumabiyahe. Nakakatakot nakakaba, di ba? Pag madulas na yung gulong.
Kanina, medyo gumanon ako.
Oo.
Eh, kinabahan na rin ako.
Oo, halika. Tara pala, halika. Kompleto na.
Uy, Pansamantala.
Ayos na, sir. Ah, tara, sir, okay na oh.
Boss, maraming salamat ah. Dahil sa'yo, okay na tong biyahe ko.
Ayos ang biyahe mo yan, Pat. Maganda na ang takbuhan mo yan.
Eh, safety lang. Safety lang ang ano ko talaga sa'yo, sir. Kanina, kinakabahan ako eh. Pero next time, sir, ha? Ingatan mo na yung ano mo kasi may anak ka, may pamilya ka, ha?
Mag-ipon ka ng barya.
Si sir, mag-ingat para may biyahe ka pa.
Sige ba? Maraming salamat oh, maraming salamat.
Hatid na kita, sir. Oh, tara. Ito yung motor ko dati eh. Mio, si Dodge. Ganyan-ganyan, magenta.
Bossing. Thank you, thank you, thank you.
Ingat, boss, ha? Oh, anytime, anytime, boss. Wala naman.
Angel on the track.